What's up mga Kateknisyan? So, ayan, itatry natin yung uh, D I Y Electric Scooter. So, ayan siya guys. So, nandito ngayon ako sa Redondo Beach. So, ayan po yung Redondo Beach guys sa uh, California guys. Ayan. Maganda po dito. Ayan. So, pupunta po ako from Redondo Beach hanggang Santa Monica. Ayan, mayroon kaming bike lane dito. Ang bike lane po dito guys, ang haba, halos twenty miles. Or, hindi ko alam sa kilometers guys, pero i-convert nyo yung miles to kilometers. So, twenty miles yung ano niya guys, yung haba. So, makakaabot ako doon mga siguro isang oras or isang oras kalahati. So, ayan sila guys, meron silang sariling parking lot. So, ayan guys, good luck sa akin mamaya. I-update ko kayo guys, okay? So, ayan guys, naka three point five miles na tayo. So, nandito na tayo guys sa uh, Hermosa Beach. Ayan guys. Ayan po ang Hermosa Beach. At ayan po yung, yung bike lane niya. So, ayan guys. Meron din ditong ano rito oh, sa L G B T. Ayan. Ay, labo. Ayan guys. Malabo. Eh, hindi ko alam kung bakit malabo. So, ayan. Uh, babalik ako guys pagka nasa kabilang pier naman ako. Okay? So, ayan guys. Uh, nasa four point seven miles na tayo. So, almost nasa Manhattan Beach na tayo guys. So, ito po yung beach dito sa may California. Ayan. So, yung bundok po na yon ay Palos Verdes. So, ayan siya guys. And tuloy lang tayo guys. So, pagka nakarating na tayo dyan, magbibideo ulit tayo. So, ayan guys, five miles yung distance papunta sa bahay namin hanggang dito sa Manhattan. Ayan. So, ayan po yung Manhattan guys. Kung tatanungin niyo ako kung meron ditong entrance fee, wala po guys, <laughs> libre lang to. Ang binabayaran lang dito guys, yung ayun yung mga uh, tawag dito sa um, parking. So, ayan guys. So, ayan guys. So, ayan guys, nasa six point one miles na tayo. So, nandito na tayo sa El Segundo. So, ayan siya guys.
Ayan, so ang layo na natin guys, ayun oh. Ayan. Tapos ayan, may dalawang uh, tag dito, oil carrier ship guys, ayan oh. Ayan yung isa, tapos ayan yung isa. So bale, ang ginagawa niyan, uh, nagkukuha ng oil yan guys, or nag nag-export or nag-import ng oil, tapos lalagay yan dun. Ayan o. Puntahan natin yan guys, okay? So ayan guys, six point seven miles. So six mi-, six, uh, point six lang yung tinaas niya. So dito na tayo sa may Sprint Power Supply, I mean, power supply. <laughs> Sprint, uh, power plant. Ayan guys. So ayan yung mga oil, ano niya, tank guys. Ayan o. Ayan. Tapos ayun yung ship. Ayun guys. Ayan. Ayan guys. Ayun ang ship. Zoom in natin para kitang kita nyo. Up, up. Sa kabila naman. Ayun. So may mga ex-, escort sila guys. Ayan o. So dalawang malaki tapos isang maliit. Ayan guys. So ayan, ah, uh, pagkalagpas natin nito, nandun na tayo sa may Dockweiler. I-search nyo yung sinasabi ko para alam niyo yung lugar guys. Okay? So ayan guys, close up look tayo sa Sprint Power Plant. So ayan siya guys, ang laki. Oh. Kung meron lang ganito sa Pilipinas, ay ang ganda nito guys. Ayan. So next, sa Dockweiler naman tayo guys pupunta. So doon naman tayo, ayun. Doon tayo, kung yung, yung aeroplano na yan, malapit lang yan doon. Okay? So ayan guys, seven point seven miles na. So nandito na tayo sa may Department of Water and Power. So ano ginagawa nila guys? Ayan o, yung tubig nire-recycle nila galing sa sewage. Yung mga Poso Negro guys, yan kinukuha nila. And then ilalagay nila doon. Yung malinis na guys, ilalagay na nila yan dyan. Parang lawa yan dyan guys, eh, may lawa. And then ilang days or ilang months bago nila pakawalan guys sa dagat. Yan. So kaya malinis dito guys sa U S kasi meron sila niyan. Meron silang treatment, water treatment. So ayan. Okay.
So, doon tayo guys sa Dockweiler kasi <laughs> kanina pa ako Dockweiler ng Dockweiler, pero papakita ko sa inyo guys doon sa may Dockweiler, okay? So, ayan guys, eight miles. Andito na tayo sa may Dockweiler. Tada! Oh. Malapit lang siya dito sa may uh, tag dito, sa may water and power uh, department guys. Ayan o. So, malapit lang siya. And then after nyan guys, dito na tayo sa may Environmental Learning Center sa Los Angeles, syempre. Ayan guys. Ayan. So, next, next ano natin, uh, location sa may um, Marina Del Rey guys. Marina Del Rey. Ayan. So ayan guys, dito muna tayo sa may uh, parking at ng R V. Ayan, mga bus yan guys, mga home mobile. Ayan. So dito sila nagpa-park. So galing pa yan sa malayong lugar. Tapos dala nila yung R V para diyan na sila matutulog kaysa mag-hotel sila o kaya mag-motel. So R V ang ginagamit nila guys para kung gusto nila dito oh, sa may beach. So ang haba ng beach namin. Ayan. Doon pa yan, doon. Malayo pa yan guys, doon pa yan. Kung nakikita niyo yung mga building-building na yan. Ayun, hanggang doon pa yan. Malayo talaga siya. Malayo talaga guys. Ayan, so ayan yung kanina guys, yung building. Ayan. So, ayan guys, bago pa tayo makapunta ng Marina del, del Rey, syempre may mga dadaanan pa tayong magagandang uh, lugar guys. So ayan guys, nandito na tayo sa may L A X. Ayan, dito yung landing, dito rin yung take off. So nandiyan dyan yan guys oh. Ayan, so may landingan yan dyan. Dalawa yung landing niyan guys, saka take off. So isa rito, tapos isa doon sa kabila. Malaki to guys, promise. Ayan, so nakailang oras na tayo rito? one hour nine minutes. Tapos yung distance ay nine point two miles. So ayan guys. So diretso na tayo guys. Tingnan niyo yung ibon guys. So ayun o. Ayun o. Nakita niyo yung ibon na yun, ayun o, ayun o. Oh. <laughs> Oh, nalipad yan pero naka-steady lang yan guys. Oh, tingnan niyo. Oh. <laughs> Oh, ayun na, ayun na, ayun na. Ang galing na, naka-steady lang. <laughs> Kala niyo hindi totoo ah. <laughs> Malakas kasi hangin dito guys. Ayun oh. Ayan. Ito yung liparan eh. So, antayin natin yung eroplano.
Layo na. So, ayan guys. Tingnan yung ibon doon, no? Ayun, no? Ayun, no? Naka-steady lang. Oh. Ayan, oh. Sa sobrang lakas ng hangin, kaya niya mag-steady lang sa isang lugar lang guys. Oh. Ayan. So, ayan guys, nasa eleven miles na tayo. At nandito na tayo sa may Marina del Rey. So, ayan siya guys. Ay, hindi ko pala masyado makita. Oh, ayan siya guys. Ayan. So, ayan yung mga bahay dito. Ayan. Yung iba dyan guys, syempre mga rental house talaga. Yung iba dyan, talagang bahay. Ayan. So, kung nakikita nyo, nasa beach pa rin tayo guys. Oh. So, next natin guys, doon sa may Venice Beach. Doon sa kabila. Doon guys, sa kabila na yun. Venice Beach na yun. Tapos yung nakikita nyo na yun, Santa Monica na yun guys. Yung nakikita nyo na parang building, or hindi, building talaga syempre. Ayan guys. Ilang oras na tayo? Ah, one hour, twenty-five minutes. Kaya naman guys, ganito ako kabagal kasi nga, uh, minumuni-muni ko lang yung sarili ko. Pero kapag uh, hindi ko minumuni yung sarili ko, dire-diretso ako. Baka wala pang isang oras nandito na tayo sa Santa Monica. So, ayan guys, yung Marin, Marina del Rey. Ayan. So, nakikita nyo. Ayan. Ayan. So, bale, ano yan guys? Mga parkingan yan ng sailor. Ayan. Mga sailboat guys pala. <laughs> Parkingan ng mga sailboat. Ayan. Mga sailboat kasi yan. Ayan. Dami niya, no? May maliit, may malaki. So, diba? Guys. So, ayan guys, twelve point nine miles. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na uh, tawag dito, parking lot nila. So, ayan po yung mga yate at saka mga uh, sailboat guys.
So, ilang oras na tayo guys? Ah, one hour thirty-five <laughs> minutes. Pero malapit na tayo. So, ayan guys. Diretso pa rin tayo niyan sa may bike lane. So, kung nakikita nyo, ayan o. Ayan. Okay. Kahit na nasaan na tayo. Nasa kalye guys. So, ayan. So, wala na rito yung beach kasi nasa kalye na tayo. Pero kung nakikita nyo guys, ayan pa rin yung dadaanan namin. No? Dire-diretso pa rin yan. Papunta dun sa may beach ulit. So, ayan guys. Diretso tayo. So, ayan guys. fourteen point nine uh, miles na tayo guys. Ayan. So, nandito na tayo sa may Venice Beach. So, ayan po yung Venice Beach guys. Pero hindi pa tayo doon mismo sa may pinaka main. So, ayan yung Venice Beach Pier. Ayan. So, pupunta pa tayo doon. Doon mismo guys sa ang pinaka main guys entrance. So, ayan guys. fifteen point five miles na. So, nandito na tayo sa may Venice Beach. Ayan siya guys. Ayan guys. Kung nakita niyo yung building nakasulat Venice Beach. Ah, Venice. Ayan. Ayan guys. So, Venice. Ayan. So, punta na tayo guys sa Santa Monica. So, ayan guys. Sa Santa Monica na tayo. At kung nakikita niyo ang Uy, buhay pa rin siya. <laughs> Oops. Ilan yung na, ano natin? Ayun, thirty-five point eight miles guys. From Torrance to Santa Monica. Santa Monica to Torrance. So from yung voltage niya guys, nasa sixty-six point six volts. Naging fifty-five point six volts na lang. So nabawas sa kanya is eleven volts. Ayan, okay na okay. So ayan guys, ah, sabay ako. Sabay na ako.